mo pa inaaga nga tanan mga kawaray so nagmamadali kita kay kumadto kita ha haro tapos mapataklo banlat kita ngan nga dasan Jose durot aton lakat yana makapoy nang pero kailangan mga kawaray ana di mga kawaray pumalit kita anahin baboy kuan tungan sa kungan pasukar ka piniranay ngan sura mapapalit nila kita eh rakan da nanay wari, wari nakapakapalit yung sura kay as in napiki kita yan na ah. And, uh, makato kita downtown taklo may may da naton dito kuan endorsement ngan matin kita san jose nan na alas 3 set ko kuan wedding invitation na aton o so, may may tumakaray dorogo dit kakapoy naton yan na aton, yana. pero kailan naton katoon makuri kasi ah, kumamba tumanggi ay sing patungo din ng mga tao ani kita atong journey sa content creator and tana na mga invitation kasi ang kakadto ko itong mga kawaray ay nadera ako na may dakoy gi-ignore so ini yung mga kawaray kukuan na lainahin feeds na haluan Hello? na ginakita balay <laughs> Sinigaya! Ito ko lang ito mga kaya may dapat kita kaorogin sa ako. Nga nadihin, pulard. Igahalo e tala para di kita magmalako. Hinto bong hitaton baboy. Nay! Hi Ay, nanay! Hari na nanay. Di nakamote. kamote rin nanay man. Wari pa Papalit na lakita kita era bago kita lumakat, So, mga makaray damagod na salamat. Ano yung pa tayo na support akon. And, always God bless. Ayun yung kangalimti pag follow nga share. Uh, waring nga dira na yun, ito na pa restore nga nga oh, na kong O, na pa transfer. So, mga makaray damagod na salamat. babay babae, lot kita.